Magandang araw po sa inyong lahat mga idol. So ayan, at sana po mga idol hindi natin makalimutan na mayroon tayong Panginoon. Yan tulad niyan, sunod-sunod yung mga sakuna na dumarating sa atin. Kailangan tayo hindi natin makalimutan na mayroon tayong Panginoon. Kahit man lang papunta tayo sa ating trabaho mga idol ay kahit man lang sambitin natin yung pangalan ng Panginoon. Huwag lang tayo tatawag ng Panginoon pag nandyan tayo sa kahirapan mga idol. Lalo na dinadanas natin yung mga sakuna na dumarating sa ating buhay. Dahil kagagawa natin yan mga idol. Dapat talaga ay tayo ay magbago na talaga. Dahil ay malaki na yung pinagbago ng panahon mga idol. Simula ng 2017, natatandaan ko mga idol. Simula ng bagyo, yung bagyong Yolanda. Hanggang ngayon sunod-sunod na yung mga sakuna sa ating lugar. Kaya kahit man lang sa pangalan ng Panginoon ay sambitin natin mga idol. At hindi tayo magsimba, basta alam natin mayroong Panginoon. Kahit tayo'y papunta sa ating trabaho ay sambitin muna natin yung pangalan ng Panginoon dahil yung Panginoon yung